Nasa studio po natin si Rodrigo Galagaran at inirereklamo po niya ang kanyang asawa sapagkat nagpaalam daw po ito na a-attend ng seminar. Pero sa halip daw po ng seminar, kasama na pala ang kanyang kabit na magbakasyon daw po sa Antique.
Sir Rod, good afternoon po.
Opo. Good afternoon po, sir, ma'am.
Okay. Sir, unang tanong. Gaano na po kayo katagal itong asawa niyong si Miss Elena?
2 years and 20 days po.
2 years and 20 days. At mag-asawa yan.
Opo. Opo.
Pero yung relasyon nyo, gaano na kayo katagal bago kayo naging mag-asawa?
Almost 3 years po. Ah, wala po, sir.
May anak po kayo? Wala. Okay. Saan po kayo nagsasama? Saan kayo nakatira?
Sa bahay po nila po.
Bahay nila.
Opo.
Okay. Kayo ba, paano nyo ba madedescribe sa amin ang ano nyo, ang buhay mag-asawa nyo sa 2 taon? Especially, nag-pandemic, inabutan nyo yung pandemic. Paano naging buhay nyo?
Nung pandemic naman po, kasi bago po nag-pandemic doon po kami sa QC nakatira po eh.
Okay.
Tapos, nung time na yun, may pera din ako, nakatago. Bago nag-pandemic. Tapos siya din po, pinapadalan din po siya ng mama niya na pera. Tapos nagwo-work din po siya.
Okay. Kailan nyo ba nalaman na meron palang kalaguyo itong inyong asawa?
Nung 2021 po.
2021 pa?
Opo, bali ito pong nangyari ito, pangalawa na po. Pinagbigyan ko lang po siya yung una.
Parehong lalaki po?
Yung, opo.
Okay, doon tayo sa 2021.
Opo.
Paano nyo nahuli? Paano nyo napag-alaman na may ganito pala?
Nung 2021 po, nalaman ko lang kasi tinanong ko po yung mga pamangkin niya. Ang sabi ng pamangkin niya, ay bad pala si tita. Sinabi ko sa biyenan ko, sabi ko, ma, meron bang bata magsisinungaling?
Teka, paano mo napag-isipan na tanungin yung mga pamangkin niya
Hindi kasi naririnig, may bulong-bulungan po kasi na ano, may, oh, meron.
na may kalaguyo, may karelasyon?
Oo, kasi hinahamon po niya ako na maglabas ng pruweba, lalo na yung nanay niya.
Okay.
Yung biyanan ko, sabi niya, pakita mo ebidensya mo, kung ano ebidensya, pruweba mo, para malalaman ko kung totoo.
Okay. Eh kayo, paano nyo ba nasabi sa inyo? May mga bumubulong ba sa inyo? May nakita na ba kayo dati pa? May nakabulong?
Ganun lang po, bulong po, yun lang.
Bulong, sino mga pwede mo ba sabihin kung sino mga...
Hindi ko po natandaan, sir, kung sino.
Pero may mga naririnig ka mga bulong.
Oo, mga ganun lang po.
Wala ka lang solidong pruweba.
Opo, opo, yun po.
Okay. O, paano mo...
Pero bandang huli, umamin siya sa akin.
Okay.
Humingi po siya ng...
Nung kinonfront mo siya.
Opo, humingi siya ng tawad sa akin.
Okay. Okay. Nakilala mo ba kung sino itong lalaki? Saan niya nakilala?
Si Mark, alam ko Mark Lawrence Peralta po.
Saan niya daw nakilala?
Hindi ko lang po alam kung saan niya po nakilala kasi ang alam ko nagtatrabaho po ito sa CDRRMO po.
Okay. Tapos kasama ano niya yan, nakilala niya, tapos naging karelasyon niya for gaano katagal na?
Hindi ko lang po alam, sir eh.
Hindi na rin sinabi sa'yo.
Ayo po.
Okay. Pero ang sure tayo, 2021, nahuli mo, tumigil na raw. Tapos eto ulit, eto yung 2022 naman, tama?
Opo.
Kailan ba to? Kailan tong ano?
Itong bago na to.
Mm.
Simula nung unang seminar po nila kasi, sir, dito sa Taytay.
Ayan natin.
Iyan, sige.
Opo, sa Taytay, nag-seminar.
Paano mo na-discover yan?
Nakuha. Sa cellphone po niya mismo.
Oo. Ah.
Opo.
Mhm.
Inano mo na, naghalungkat ka na.
Opo,
Bakit? Naka-ano ka ba? Naka kutob.
may kutob na po ako eh. Ako kasi, hindi kasi ako basta-basta nakikipag-anuhan sa babae. Nakikiramdam muna ako.
Hmm.
Nung may kutob na ako, inano ko agad yung cellphone niya, kinuha.
Kumbaga, ang katumbas niyan, baby, yung ano, no? Yung kutob na ano, yung pa-instinct ng mga babae, no?
Nagkatotoo.
Opo.
Baka siguro kayo, nagkaroon na rin kayo instinct yung bilang lalaki na feeling nyo ang ano nyo, ang karelasyon nyo eh may iba na.
Opo.
Hindi ba nagbago yan sa inyo, sir? Siyempre malamang magkasama kayo sa isang bubong na nararamdaman nyo yan na may kakaiba.
Bago po mag-seminar po, para kakaiba ng nararamdaman ko eh. Kasi lagi niya ako sinasabi ang pagod eh.
Pero madalas siyang wala sa bahay.
Opo, kasi nurse po siya eh.
Ano ba ang gusto mo mangyari?
Gusto ko pong kasuhan po yan, sir.
Gusto mong kasuhan? Ayaw na?
Opo, patanggal ko siya. Pagod na ako, sir eh.
Pagod na. Paano ba ang ano nyo ngayon?
Gusto niya, alam niyo po, sir, sa totoo lang, sir, yung asawa ko, ultimo panty niya, pinaplansa ko pa.
Okay. Tapos ayun pa ang ginawa sa inyo.
Oo. Kulang na lang, sir, ako magsuot ng panty niya.
Para sa kanya.
Ganun ko po siya kamahal.
Hindi, oo.
Opo, ganun ko po siya kamahal.
Linawin ko lang po. Kasi baka, oo.
Hindi, totoo po yan, sir.
Okay.
Ganun mo siya kamahal.
Opo.
Alagang-alaga.
Opo.
Ha?
Alagang-alaga na ultimo pati underwear, pinaplansya mo.
Pati trabaho. Opo.
Di ba dapat ano nga lang yan?
Totoo po yan. Yung brief ko nga, hindi ko nga pinaplansa eh.
Sa kanya planchado.
Opo, totoo po. Ganun ko po siya kamahal.
Mm.
Ano pa ginagawa mo sa kanya na ano?
Nagtatrabaho po ako. Hindi ako, on call po ako eh.
Ano bang trabaho niyo, sir?
Cook po ako eh, sir.
Ano po?
Cook.
Cook.
Kusinero po.
Okay.
On call. Eh, opo.
Ay di masarap lagi ang ulam niya.
Kahit yung mga pamilya na, nagpapaluto minsan, ganun.
Hmm.
Kaso lang, eh minsan, nagsisilo siya pagka anong oras na ako umuwi. Eh,
Pero baka meron ka naman.
Baka meron ka.
wala po, sir. Kahit pa lie detector test po ako, nakahanda po ako. Kahit
Okay.
Pero may tanong ako, sir.
mamatay pa ako sa inupuan ko ngayon, sir.
Tingin mo bakit ka pinagpalit ni Ma'am Elena? Bakit tingin mo naghanap pa siya ng ibang lalaki? Meron ka ba sa tingin mo na nagkulang ka?
May nagawa ka ba para gawin niya sa'yo to? Tingin mo?
Hindi ko po masasagot, ma'am. Hindi ko po alam eh.
Kasi may mga ibang cases kami dito sa radyo.
Opo, opo. Opo.
Kaya sila naghanap ng iba kasi sinasaktan, nagbibisyo, nambababae.
Yung iba. Yung iba. Oo.
Ay, hindi ko po siya sinasaktan.
Walang oras.
Ako pa nga binubugbog.
Binubugbog ka.
Binugbog po ako kahapon. Nagpa-medical nga sana ako. Pumunta po ako ng barangay hall po.
Ba't ka binugbog?
Bakit ka binugbog?
Sinampal ako kasi umalis ako eh. Iniwanan, umalis ako eh.
Okay.
Kasi ayaw ko ng ano, sabi ko tama na, pagod na ako eh. Oo.
Kaya ngayon, humiwalay na po kayo sa bahay ngayon na
Opo, kahit saan lang po ako nakatira ngayon, sir. Sa totoo lang, wala na po ako matirahan. Mm.
nag-ano ka, basta humiwalay ka. Yung mga gamit mo, nakuha mo.
Opo. Hindi, nandun pa po sa kanila yung iba.
Kasi ano lang, mabilisan lang.
Oo. Opo.
Mabilisang alsa balutan lang.
Opo. Opo.
Baka naman sir, eh, ngayon lang yan. Baka bandang huli, eh, magkapatawaran pa, mapatawad mo pa.
Alin po?
Especially ngayon, Pasko, sir.
Hindi ko po, ano, sir, napakasakit yung ginawa niya sa akin.
Magpapasko na.
Gusto ko nga, unang-una, lalo na yung lalaki na yan eh.
Ano pangalan ulit?
Mark Lawrence Peralta po.
Okay.
Eh, paulit-ulit ko po siyang tinanong kung saan ang address, ayaw niya ibigay.
Bali, ikaw, sir, na ano mo, na-confirm mo ba na yung 2021 na panlalaki niya at yung eto, iisang tao lang, na-confirm mo yun?
Opo.
Inamin niya.
Hindi lang exactly yung month po.
Okay.
So, pero confirm siya.
Pero na-confirm mo rin ba, sir?
Kasi sabi nga niya sa akin, ex lang daw niya eh. Kaibigan niya. Kaibigan ba nga nung nandun sa
Sa kawa?
Oo.
kawan?
Oo, wala nga kaming picture ng ganyan ni Bebe.
Maniniwala ka kaya, sir?
Wala nga kaming picture sa kawan.
Sir, papayag ka bang ganun,
Huwag mo
<laughs>
sir?
mukha akong nilaganon.
Hindi.
<laughs>
Sir, papayag ka bang ganun sabihin kaibigan?
<laughs> Hindi, syempre.
Oo.
Hindi, syempre.
Ano bang sabi ng anak mo? Ang anak niyo?
Wala silang
Ay,
Wala po kaming anak,
anak. Oo.
wala, wala.
opo.
Mga pamangkin ang tinanong niya
Okay.
Pamangkin po.
Pamangkin lang.
kanina.
Yung pamilya niya, nakausap mo na ba patungkol dito?
Hindi po po. Sinurprise ko lang po.
Paano sinurprise?
Hindi po nila alam na pumunta ako dito.
Ah.
Opo, nagsikreto lang po ako.
Pero alam nilang nakakita ka na ng pruweba.
Hindi po, hindi po.
Ah, wala silang basta nawala ka na lang bigla tapos magugulat na lang sila dito.
Wala pa po silang clue. Opo. Oo.
Ma'am Elena, magandang hapon po.
Yes, hindi po kami.
Ma'am Elena, nandito po yung asawa niyo na si Rodrigo sa tanggapan po ni Senator Raffy Tulfo and kakausapin kayo ni Attorney Gabriel Ilaya. Okay?
Kayo ho ay nirereklamo na kayo daw ho ay may lalaki. Ano ho ang masasabi niyo tungkol dito?
Unang-una po.
Ba't po kayo naiyak, sir? Nung narinig niyo po yung boses niya, sir.
Ah nga.
Napaka-ano naman, napakasinungaling.
First time niyo ho ba magkakausap kung magkataon? Simula ho nung umalis kayo, sir?
Porket nakitira ako sa kanila, ginaganyan na niya ako. Napakawalang hiya.
Kung magkataon ho, sir, first time nyo magkakausap?
Hindi po. Nag-usap po kami kahapon, binugbog na po niya ako.
Ka? Sinubukan niyo mag-usap kahapon, pero binugbog ka lang.
No, kaso binugbog lang daw siya, attorney.
Umalis po ako din, nainis ako sa kanya. Baka sinungaling.
Ano ho ba ang sinasabi sa inyo? Anong depensa niya?
Yun ang sinabi niya, pinagmamalaki niya, kaya daw magbayad ng lalaki. Waiting po. Waiting daw po yung lalaki sa kanya anytime pag naghiwalay kami.
Ma'am Elena?
Hello? Yes, nandito ako. Naririnig niyo po ako?
Ayan, okay.
Yan, better. Ma'am Elena, meron daw ho kayong lalaki. Ano ho ang masasabi niyo tungkol sa mga paratang na ito, ma'am?
Hindi po totoo yan. Sabi ko nga po sa inyo, pwede po kayo pumunta sa barangay, pwede po kayo pumunta sa City Health Office, kung saan po ako nagtatrabaho.
Oh.
Nurse po ako ng Mandaluyong. Isa po ako dun sa lumaban sa COVID-19. So, kasi po, kaya po siya nagkakaganyan. Alam niyo po ba kung bakit? Sobrang daming pong tinatakbuhang utang.
Bakit po, ma'am?
Ngayon, lahat ng mga utang ngayon, ako po yung nagbayad. Pati mga alahas ko, sinanla na po lahat. Papel de ahensya, lahat ng Cebuano nandun po. Nasa pulis na po yun ngayon at barangay.
Pero ma'am, may pinakita pong picture dito na may kasama kayong lalaki na nasa kawa kayo, kayo ay parang nagbabakasyon.
So,
Ano
Sa Antique.
sir, 2 years pa lang po kami ni Rodrigo. 2 years pa lang po kami ni Rodrigo. Yung picture na po yan, tignan niyo po yung itsura ko ngayon at nung itsura ko po nung panahon na yan para po makita niyo po yung difference.
Mataba ba siya dati?
Po.
ho ba ang pinagkaiba ng itsura?
Kasi po yung sinasabi niyang yan, kaibigan ko po yan, hindi pa po kami yan, hindi pa po kami mag-asawa niyan. Yan lang po yung ginagawa niya kasi nahuli ko na siya eh, na ang dami niya pong utang. Pwede kayo pumunta sa Resorts World kasi kumuha na ako ng data dito na gagamitin ko sa police para matubos ko lahat ng alahas ko na sinanla niya, nasa pangalan niya lahat. So marami po siyang kagagawa ginawa po sa akin. Reported po yun sa mga supervisor ko. You can ask them. Since November 21, hindi ako pumapasok dahil po sa mga pinagagagawa niya. May mga CCTV footages din po. So, yun po. Kung gusto niyo po, makipag-coordinate din ako sa barangay, sa police, and may lawyer din po ako. Hindi po ako nang argabyado dito. Kinasal po ako sa kanya, hindi niya po sinabi sa akin, lima ang anak niya sa iba't ibang babae. Ako po, dalaga.
Okay.
Dalaga, bata, may maayos na trabaho.
Okay.
Nurse po ako. Maganda po ang kinikita ko, maayos ang pamilya ko, walang broken family sa amin. Yung mama ko umiiyak, first time lang umuwi, 5 years. Umiiyak, naku, ba't ka nagpakasal? Nagpakasal kami dahil lang mamamatay na yung tatay niya, dahil pinipilit niya ako magpakasal na kami, hindi ko alam. Dahil naboyo niya yung ulo ko, nabilog nila ako, nabola nila ako eh. Nagpakasal kami na ako lang ang nandun, walang pamilya ko. So, sana po kung titignan niyo po yung panig, paki-imbestigahan po ng maigi, paki-background check po ng maigi, para at least naman po, yung side ko rin maging okay.
Yes, ma'am. Kaya naman ho namin kayo tinatawagan.
And then,
Kaya namin ho kayo tinatawagan ngayon para makuha yung side nyo, ma'am.
yes,
Kasi nga ho kayo ho ay pinaparatangan, ano?
yes, kasi, opo, kasi sobrang kahihiyan po sa akin nito eh. Kasi kung aalamin niyo po yung background ko sa Mandaluyong, sa mga taong natulungan ko, makikita niyo po. Ako po, napakabata ko pa, 33 years old ako. Sa 33 years old ko, dalawa lang po ang naging boyfriend ko. Isang 13 years, naniloko ko, pinagpalit ako. Kaya siya yung nakuha ko kasi malungkot ako nun.
So,
Yun lang po yung masasabi ko sa ngayon, sir.
ma'am, ang defense
Pero pwede,
nyo po, eh, ang picture na ito ay luma na, tama po?
Opo, luma na po itong picture na to.
Okay, pero yung sa seminar, ma'am, pumunta talaga kayo ng seminar?
Ay, opo. Pwede niyo po tanongin yan sa City Health. Kasi may record po sila doon. Meron po ako mga examination doon. Meron po kami certification. Siyempre, hindi naman po magsisinungaling ang
Yes, we can have it checked. Can we have it checked yung kung ano, yung sa sinasabing, kailan yung seminar?
Oh, yes.
17 to 21 po.
Yes, sir. Yes.
November 17 to 21.
November po. Opo.
Okay.
Yes, sir. Walang problema. Walang problema. You can check all you want.
Okay.
Sana rin, sir, pakicheck na rin ha, kasi ibibigay ko na rin sa inyo yung resibo ng mga Cebuana ko. Kasi nga, yung mga pinagagawa niya po sa akin, which is, naka-file na. Nag-file na rin kasi ako ng BPO.
Okay.
Dahil kung alam niyo po, meron po siyang baril at meron po siyang mga taga.
Bilib ako sa kasinungalingan mo, hango.
So,
Saludo ako sa'yo.
sa'yo na po ang bahala.
Saludo ako sa'yo kasinungalingan mo.
Sa'yo na po
Pati Facebook ko, sir.
ang bahala mag-investigasyon.
Alam mo, sir, sa totoo, yung Facebook ko, siya mismo ang gumagamit. Sinisiraan po niya ako. Pati sa pinsan niya.
Hindi ko po kasi sinisira.
Oh, napakasinungaling mo. Alam mo ba kaya ka umiiwas sa Facebook?
Pakicheck po yung Gcash niya, yung cellphone number niya ngayon.
Ha? Kasi may naghahunting sa'yo. Tapos binabaliktad mo ako, ikaw ang tumatawag sa akin, naghahanap, naniningil ng utang sa loan. Tapos ngayon sasabihin mo, ako may utang.
Ay, nako.
Binabaliktad mo ako, ako ay inuutusan mo, pinapasangla nung alahas mo.
Oh, sige. Humarap ko kay attorney.
Kahit magpalay detector test tayo, napakasinungaling mo.
Ah,
Teka, hindi natin...
Hindi ka ba nahiya pati nanay mo, ginagamit mo pa ako.
nagbigay ng produkto sa kanya.
Sasabihin mo pa nanay mo na ano, ma, magpamedical na kami ni Rod kasi papunta kami ng ibang bansa. Kaya nahiya ako kay mama mag-reply. Minsan hindi na ako nagchat-chat kasi pati ako ginagamit mo ko lahat ng kasinungalingan mo. Basta magkapera ka, gagamitin mo ako. Alam mo, napakabait mo.
Alam niyo po, super,
Totoo yan, tumutulong ka sa mga tao. Napakabait mo sa labas, sa harapan ng mga tao. Pero sa akin, daig mo pang demonyo.
Rodrigo, Rodrigo, talaga ba?
Yun ang totoo.
Rodrigo, talaga?
Napaka-plastic mo.
Talaga ba?
No, napaka-plastic mo.
Kaya
Lahat ng kasinungalingan sa'yo.
ang ginawa mo, tinago mo lahat ng kontra ko? Ha?
Oo.
Kaya tinago mo lahat ng kontra ko?
No. Napakasinungaling mo.
Yun lang naman ang gusto mo eh, pasikatin ako, ano, tas para humingi ng pera.
Oo. Totoo, napakasinungaling mo.
Mo kung pag ko, wala na nga ako sa labas.
Lalo na yung lalaki mo. Tapos sasabihin mo, nakalipas na.
Oo,
Ano ako, tanga? Nakipag-agawan ka pa nga sa akin ng cellphone?
o di,
Napunit ang damit ko? Tapos sasabihin mo sa akin, ako sinungaling. May damit ako doon, sir, napunit.
ay, Rodrigo, Rodrigo, may CCTV.
Oo, kasi inagaw ko yung cellphone, kinuha eh.
May CCTV.
Nakipag-agawan siya sa akin. Tapos sasabihin niya ako, nagsisinungaling. Binabaliktad niya ako, sir. Sinabihan pa niya ako may babae. Kasi gawain niya.
Hindi. Pero yung regarding dun, sir, sa ano, sa mga utang mo daw sa casino.
Hindi po yan totoo po. Hindi po yan totoo po. Gawa-gawa lang po niya yan.
Ay, sir, ay ma'am, totoo po yun.
Siya po nagpapasangla ng ano. Hindi po yan totoo. Siya po ang nagpapatalo.
Pwede niyo po i-check.
Sinama nga nila ako doon sa casino.
Pwede niyo po i-check sa mga tao. Hindi po ako magsisinungaling. Pwede niyo pong i-check sa mga tao.
Oh.
Pwede niyo po siyang i-background check. Pwede niyo i-check kung anong klaseng card meron siya. Sobrang taas ng card niya dahil sobrang taas ng budget po.
Wala pong problema yan. Kasi nag-a-assist po ako yung mga naglalaro
I-check niyo po.
Ma'am Elena, pero may pangalan tayo dito eh.
po. Doon kami nagme-met.
Sino si Mark Lawrence Peralta?
Opo. Yun.
Kaibigan ko po yan. Kung gusto niyo, pwede niyo rin siyang kausapin. Pero wala na kaming contact noon. Matagal na.
Siya ho ba yung nasa picture na siya yung nasa picture yung nasa kawa?
Dahil hindi ko alam kung ano yung picture niyan. Kasi group picture lahat yan.
Ayan po, ayan po.
Hindi po, dalawa lang kayo dito sa picture.
Ay, maghawak ko ng kamay, oh.
Hindi, group picture po yan. Kung gusto niyo po, kasi
Ayan, ano masasabi mo dyan? Ano masasabi mo dyan? Ngayon masasabihin sa akin kung sino sinungaling sa ating dalawa. Sasabihin mo sa akin, noon pa, bago nangyari, sinabi mo sa akin, may babae ako.
ganito na lang po.
Binabaliktad mo ako, tingnan mo kung ano nangyari.
Kung gusto niyo po mag-file ng legal, sige po, kasi naka-ready naman na. Kasi may mga ebidensya po ako.
Tingnan.
Dahil siya naman po yung nauna. Siya po ang may limang anak, hindi po ako yung nanloko.
Hindi po, ma'am. Ang tinatanong ko lang po right now, ma'am, yung pictures na sinend niya para ho Para ho ma-determine natin kung ano yung katotohanan ng paratang ni Sir Rodrigo laban sa inyo.
Yun nga po. Sige po. Sige po. Kayo po bahala kasi 2% na lang yung battery ko. Gusto ko ipagtanggol yung sarili ko. Pero daan na lang po natin sa legal. Hindi nyo naman po ang kailangan pasikatin. Kasi si Rodrigo, walang mawawala sa kanya. Wala siyang trabaho. Wala siyang kahit ano.
Oh, wala nga ako trabaho dahil sa'yo.
Kasi ang gusto mo,
Napakasinungaling mo. Ultimo panty mo. Ako nagpaplansa, ako naglalaba. Hindi ka nahiya, pati pagsuot mo ng sapatos, ako pa pinapasuot mo. Kulang na lang pagsuot ng pante, ako pa magsuot sa'yo. Lagi mo kong winawalang hiya.
talaga ba, Rodrigo? Alam niyo po bang may bahay ka?
Napakawalang hiya mong babae ka. Yung mga kapatid mo, sa totoo lang, napakabait. Pero ikaw, napakawalang hiya.
Sige po, kausapin niyo lang ako. Rodrigo, ikaw yung hindi nahihiya. Alam mo, tandaan mo yung ginawa mo. Kasi sa'yo rin lahat babalik yan. Ngayon, kung meron kang gustong patunayan, patunayan mo na lang, ha? Kasi ako, handa na rin naman ako. At salamat ha, kasi binigyan mo ako ng chance para makawala sa'yo ng tuluyan. Kasi nakita mo birthday ko. Wow, thank you sa regalo.
Alam mo, ginawa ko to dahil umaabuso ka na.
Anniversary. Thank you, thank you, thank you.
Ilang beses mo na ginagawa sa akin. Pinagbigyan kita.
Thank you.
Tapos, anong usapan natin?
Yes. Oh.
Nung nag-seminar ka una, ang sabi mo sa akin, di ba sinabihan mo ako, babe, mag-video call tayo.
Talaga, Rodrigo, talaga? Talaga, Rodrigo? Ipabasa mo sa kanila yung messenger mo.
Tapos nung pangalawa, sasabihin mo sa akin, nag-chat ako sa'yo, walang signal.
Ipabasa mo sa kanila yung messenger mo.
Ano ibig sabihin?
Ipabasa mo sa mga messenger mo, Rodrigo, para malaman nila yung katotohanan.
Ngayon, sasabihin mo, walang signal dahil magkasama kayo ng kabit mo. Sasabihin mo ngayon, walang signal dahil magkasama kayo ng kabit mo.
Ipabasa mo yung messenger mo sa kanila ngayon.
Ha? Yun, walang signal.
Ipabasa mo sa kanila yung messenger. Ipabasa mo sa kanila yung messenger mo ngayon para makita mo sa kanila katotohanan ng sinasabi ko, ha?
Nandun ka sa Antique, Tiglao. Kaya ko po nalaman doon dahil kay Kuya Muraki. Doon ako nagulat. Hindi lang po ako kumibo. Inaantay ko lang pong umuwi ka. Kalmado lang po ako.
Alam mo parang
Kaya kinuha ko yung cellphone.
lalaki ka, puro ka bibig, puro ka bumaba.
Napakasinungaling mo.
Ipakita mo sa kanila yung messenger mo para makita nila kung ano yung sinasabi mo, ha? Kung nagtutugma-tugma. Ha?
Napakasinungaling mo.
Ipabasa mo sa kanila yung messenger mo yung conversation natin para makita nila kung ano ginawa mo.
Alam mo, hindi ako natatakot makulong. Wala akong ginagawang masama. Alam ng Diyos yon. Kahit ng nanay ko, tatay ko, namatay na.
Pati yung mga text messages mo, ipabasa mo sa kanila.
Abusado ka. Napakawalang hiya mong babae ka.
Pati tatay mo.
Sa totoo lang.
Oy.
Kaya ka ganyan dahil ang dami naghahabol sa'yo.
Ay, sorry ah. Kung sakaling na-interrupt, 1% na lang kasi yung battery ko. Sorry ah, hindi
Sige mo. Apo,
kasi ako walang respetong tao.
na-appreciate naman po namin na sinagot niyo po yung tawag namin. Pero ma'am, ganito, ang pag-uusapan na lang po natin to, pasasamahan ko po kayo sa reporter po ni Senator Raffy para kayo po yung makapag-usap ng maayos ni Rodrigo, no?
Ma'am, kasi, ma'am, alam mo sa totoo lang, ma'am, pasensya na ha. Kung makikita mo kung gaano siya ka, ano, ganyan lang po kasi yung panlaban niya sa akin.
Yes, ma'am.
Ayoko na po kasi sanang Lumapit siya sa amin. So, papayag po ako makipag-usap sa susunod kung meron sanang barangay sa Kapulis.
Opo,
Yes, ma'am.
Okay.
definitely.
Yun nga po, pasasamahan nga po kayo ng aming reporter, ma'am, sa barangay para po,
Definitely.
Opo.
opo, safe po tayo, no? Safe po both sides.
Opo.
Oo, ha, ma'am, ganun na lang po.
Saka ano po, kasi siya lang naman po yung mga harm eh. Siya lang po yung mga harm.
Opo.
Pati po yung mga susi namin sa bahay, pinagkukuha niya po. Nasa gamit niya po. Yung pakikuha na rin po sana yung mga kontra ko sa trabaho. Kasi nasa kanya po lahat yun. And reported naman po talaga din.
Yes, ma'am.
Mapag-uusapan po 'yon, ma'am.
Reported din po lahat.
Mapag-uusapan po sa barangay 'yon, ma'am.
Ah, sige, sige po. Wala pong problema. Kasi prior to that po, talagang pinakuha ko na yung mga CCTV footages. Kasi baka saktan niya yung sarili niya tapos ibintang niya sa akin.
Okay po.
So, para naman safe din ako sa side ko.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
And then hihingi na rin protection against women and child.
Opo. Ah,
So, sige po. Thank you po ah.
schedule na lang po natin, Ma'am Elena, ha? Thank you very much, ma'am. Magandang hapon po.
Okay.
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 And ganun na lang, sir.
Lumabas sa kwento niya, eh, yun nga, kaya ka daw nagkakaganyan, marami daw utang.
Hindi po yun totoo, sir.
Ayun ang sinasabi.
Opo.
Wala ba nakapangalan sa'yo?
Hindi, ganito po yan, sir. Yun, ang totoo, sa tuwing may pinapasangla po, sa akin pinapagamit pangalan. Ako inutusan.
Ay, di, may nakapangalan nga sa inyo, sa madali sabi.
Opo, inuutosan po niya ako.
Okay, so ngayon, kailangan nyo na patunayan na hindi talaga sa inyo yun, inutos lang sa inyo yun.
Opo. Opo. Inuutos po.
Okay?
Opo.
Ayun yung mga lalabas na usapan dyan, ayun yung mga defense niya.
Opo. Opo.
Kayo, ang depensa nyo, ay ang paratang nyo, eh, may lalaki siya.
Opo.
Kayo, sinasabihan niya, may 5 anak daw ho kayo.
Hindi po. Apat po. Totoo po yun. Dati pa yun nung ano. Isa lang po sinabi ko sa kanya po, sa totoo lang. Babe, simula nang dumating ka sa buhay ko, kaya nga po kita pinakasalan, dahil minahal kita ng totoo, ayaw ko ng sakit ng ulo. Yun ang sinabi ko sa kanya. Wala ang taong perpekto sa mundong ito.
Okay.
Pero ang tao, kahit nagkasala, may pag-asa pang pagkakatao, magbago.
Eh bakit sinasabi niya hindi mo daw sinabi sa kanya, hindi mo daw sinabi sa kanya na may anak ka pala?
Opo. Hindi. Kahit sino naman, sir, hindi mo talaga sasabihin. Pero bandang huli, sinabi ko sa kanya,
Hindi mo sinabi nung naging kayo, nung bago kayo magpakasal?
Mali ka dun, sir.
hindi, inamin ko po na may mali din ako po doon kasi hindi ko sinabi po agad po.
Oh, yun. Totoo, eh, so may katotohanan na sinasabi niya.
Opo. Opo, opo, opo.
Tama?
Opo.
Paano ka namin kakampihan ng buong buo? Eh, tulad niya, inamin niyo, sir, na hindi mo pala kayo nagsabi na may anak nga kayo. May mga anak kayo sa dati,
Dati niyong.
Opo, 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 opo.
bago niyo siya pakasalan. Ibig sabihin, totoong sinasabi, may totoong siyang sinasabi. Eh, hindi, ibig sabihin, hindi siya sinungaling.
Opo, may totoo po. Opo, opo.
Tama ho.
Opo.
O, parang medyo Parang pinagko-connect-connect the dots lang natin. Pero sir, parang lumalabas kayo may hulog dito, ah.
Opo. Opo, opo.
Kayo mali dito.
Opo.
Parang binabaliktad nyo pa si Elena. Parang ganon ang lumalabas ngayon.
Opo.
In any case, pag-usapan na lang muna sa barangay, papasamahan namin kayo para maging maayos ang usap. Walang magkakasakitan at report na din sa amin kung ano man ang mapag-usapan doon.
Mhm.
Opo.
Okay?
Sige, sir.
Mag-ready ka lang. Mag-ready ka ng mga ano mo, ng mga papel mo.
Sir, kausapin po kayo ng mga staff sa likod.
Opo.
Tapos schedule natin para makapag-usap kayo ni Ma'am Elena.
Opo.
Sasamahan po namin kayo, ha?
Opo.